Ngayon. <laughs> 6'S day po namin today at nagkami. Hi, good morning po. Welcome to my vlog. For today's video, maglilinis po kami. Ito po yung kasama ko. Magba-vlog po ako, kuya. Makita ko ng boss ko. <laughs> Oo, nagba-vlog po ako. Yan po, taga-koy, oh. Taga-koy, hindi po naglilinis. Kami na po tagawawalis. <laughs> Oo, di ba pinanood? In-upload ko na yung Monday natin. Yes. Ano ka, dali. Habang wala. Sabi ka, dali. Hi, good morning po. Diyan mga kakatsunanay. Kami po magwawalis ngayon. At 6'S day po namin.
Yan, ah.
Every Monday po, naglilinis po kami. At ang haba-haba po na nililinisan namin. Mula sa Koy hanggang doon.
Yan. Baka din na natin to area, ah.
Yan. Hello, magwalis. Ah, huwag mo sabihin. <laughs> Mag-video ka lang sa akin.
Na.
<laughs> Ayan o. Oh. Magwalis ka kaya. O, dali ka, magwalis ka. <laughs> Yan po ang mga tricycle driver. Oh. Hello, kuya. Good morning. Ay, po, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Hi! Uy, makaka ano dito sa mga ano, tabi-tabi po. Yan, oh, napakarami ka mo lilinisan. Every Monday ito nililinisan namin. Yan, oh. Grabe kahaba-haba. Ito ba talaga dito? Pag na-assign ka dito, ito talaga ka. Pati ang bato nadala ko na. Hello, Ray. Hello. Yes. Kaway-kaway kayo dyan, mga girl, mga boys. O, magwalis ka na. Yan o siya. Nagwawalis by ano po kami, by department, by this, by area. Every Monday po ito ginagawa namin. Welcome ka. Mag-hi ka sa vlog ko, kuya. Nagba-vlog ako.
Hello, ma'am.
Hi! Nagwawalis po kami. <laughs> Yan o, yung mga tricycle driver.
Andito kami sa EPZA. Naghahanap buhay.
Yes.
Dapat meron kang ano, ma'am, yung nakalagay na ano?
Bawal, bawal, bawal nga sa company namin.
Kita ng camera.
<laughs>
Ah, bawal.
Bawal sa company namin. Nakaka-vlog lang ako pag lumalabas.
Nasa out ka na dyan, ma'am.
Hindi pa naman. Pero na-monetize na ako. Maliit pa lang ang dollar ko.
Maganda. Oo, maganda yun.
Kaya lang di nga.
Marami nang yumaman dyan, magpa-vlog.
Sana yumaman ako, kuya. Bibigyan kita. Puhunan.
Huwag lang ako, driver ako din.
Ah.
Nagdadrive ako dyan sa loob.
Yan, ano pangalan mo, kuya? Shout out mga driver ng Toda.
Pag nakita kita.
Ay, yung mga Toda nito. Anong Toda to? <laughs> Ay, subscribe nyo ako, Chang Chona TV, kuya. Makikita kayo next week.
Hello! Yan ang mga driver. Hi! Ito yung ano, pilahan ng tricycle. Kuya, hello! Hi, kuya. Hello! Taga Mitsuwa. <laughs> Hello, kuya! Hi! Oo nga! Hi, hi, hi po. Ito mga tricycle driver oh, dito sa amin. Uy, ang ano, pinagpapawisan ako ng tricycle oh, dito sa may amin. Wala nang winalis ko. Bumabalik na. Ah, papalid na sa hangin. So, pag nakakapagod na kuya magwalis. Dito pa lang kuya, winalis ako, pagod na ako. <laughs> Ito po ginagawa namin every Monday. Yan o, barada ng tricycle.
Ni ate, oh.
Kuya, mag-hi kayo kuya sa aking vlog.
Ay, ate, sipag mo.
Eh, ganito talaga kami every Monday kuya naglilinis. Ay, Ray! Pagod na ako, hinihingal na ako. Ayoko na. Ako sa mga driver. Ito si tatay, oh. Yan, oh, sila. Mag-hi kayo, kuya. Nagpa-vlog ako.
Ah, nagbablog ka?
Oo. Nagpa-vlog ako. Subscribe niyo yung YouTube channel ko, Chang Chona TV.
Ano bang pangalan?
Chang Chona TV po. Chang Chona TV po.
Chang Chona TV.
Yes, makikita po kayo. Upload ko to sa ano, mga Miyerkules.
Kumikita na ba kayo dyan?
Di pa, monetize pa lang. Kamo-monetize ko lang. Grabe. Yan o, si Ray. Yan si Ray. Masipag magwalis. Si. Kami rin dito, eh, nagwawalis. Dito sa area na to. Kasi dito kami na-assign. Kaya itong winawalisan namin. Ay, magdala kayo dito. Nalilipad ng ano ko. Winawalis ko. Ayoko na. Winawalis ko. Nililipad. Oh, yan oh. Nililipad uli. Sa hangin. Walang nagdadakot. Hi, kuya. Yung walang dumadakot sa ginagawa ko. Walis ako ng walis. Walang kumukuha.
Yan, nililipad na po mga winalis ko. Wala pang nagdadakot. Yung ang dami nadaan kasi na tricycle. Oh. Pinagpapawisan na ako. Wala pa rin dumadakot. Hi po, kuya. Yan, mga winawalis ko. Ang basurahan, pag pahila kay ano, kay Miguel. Pakuha mo mga basurahan, dali ka. Kuhanin mo basurahan, dali. Yung box doon, kuhanin mo. Isa-isahin ko to. Ah, bihira. Baka abutin ako dito na siyam-siyam. Yan, ang pakahaba ka mo na hinaano, nililinis namin. Saka ang dami pang nadaan ng mga sasakyan, kaya nililipad ka mo ang mga winawalis namin. Ay, dito muna! Dito na! Ayoko na magwalis! <laughs> Oh, magdakot ka. Dali, bibidyohan ko kayo. Magdakot kayo ang dalawa. Hi, kuya. Hello. Ayan po ang tricycle driver dito. Ang mga tricycle driver dito sa loob ng EPZA. Ito po yung toda ng EPZA. Andito na po sa ano namin. Yan, oh. Dadakot na po sila sa winalis ko. Kasi bumabalik lang po sa koy. Ayan, oh, si Miguel nagwalis. Eh, Miguel! Patawa-tawa si Miguel eh. Sir, mga boss namin. Hello, Glenda! Hi! Morning! <laughs> Basura, oh, grabe. Ang daming basura. O, kayo magwilisan nyo na magwalis. Ako'y magbibideo lang sa inyo. <laughs> Grabe, oh. Binabalik ang ano.
Hello. Pa-vlog ako, nagwawalis ako. Shout out dyan sa mga nagwawalis dito sa Eriso. <laughs>
Busong kong araw ngayon.
Masisipag. Ha?
Pabusin kong araw ngayon.
Oo. Shout out dyan sa mga naglilinis. Yan o, ang sisipag nila maglinis. Yan. Ang ganda ng halaman, no? No? Doon. Yung mga nagwawalis. Yan si Ate Wi. Di ko pala na-vlog si Ate Wi. Hello, sir! Hi! Hi, si sir. Ang sisipag ni Mama Jo at saka ni sir. Ano? Ayan, Mama Jo! Hi! <laughs> Tapos na kayo? Kami di pa. Haba kasi ng ano namin area. Kasi ng area namin mula doon sa kabila hanggang sa Koy. Di matapos-tapos. Tapos nililipad pa kamo ng mga tricycle ang ano. Pinagbintangan ko pa ang tricycle. Oh, yan ang mga tricycle. Hello, kuya! Hi! Nakakaya oo. Kailangan malinis.
Maraming bababa. Ay, lang eh. Sana ito ko pumunta.
Hello! Hi!
Ayan, naka-vlog yan, oh. Oh, nakakuha ka pang pagbablog.
Nagba-vlog ako. <laughs> Oo.
Pwede kang pumunta dito eh.
Pumunta kayo lagi dito para iba-vlog ko kayo.
Lagi kang naka-vlog yan.
<laughs> Yan o, ang haba ng nilinisan namin mula doon sa kabilang kanto doon, oh. Yan.
Pagkakasya.
Yun, oh. Hello, hi, hi.
Tara ba?
Yun, tapos na kami, tapos na tayo, tapos na kami. Yan. At dito na po matatapos yung vlog ko. Dahil patapos na po kami at papasok na po kami sa loob ng company. Kaya ingat-ingat po tayo lahat at I love you all. Bye-bye. Pumasok sa gate. Kami na po ang huli. Hello po, kuya. Ito pa ang aming ano, tapunan. <laughs> Yan o. At late na po kami kasi ang haba-haba po ng nilinisan. <laughs>
Ano yun?
Mahaba po ang aming nilinisan. Ito po yung mga area dito. Oh. Yung tambakan namin ng basura. So kami kukuha po dito ng scrap, mga garbage namin. Hi. At papasok na po ako sa loob ng company. Kasi tapos na po kami maglinis. At papasok na po ako. Hi!
Yan oh, papasok na sila. Kasama ko yan sa paglilinis. Hello, hi. Yan oh. At dito na po ako. Bye-bye. See you on my next vlog. I love you all. <laughs>